So ito yung OR ko na updated. So ituturo ko sa inyo paano mag-scan. Ayan, gagamit tayo ng scanner ng Viber, QR code scanner, dahil walang scanner na built-in tong phone na to. So itapat nyo lang sa may, ayan, QR code niyan, then pindutin nyo yung open. Dadalhin na kayo sa, ayan, sa details ng motor. Lalabas dyan na verified official receipt, yan. Tapos makikita dyan yung OR number, transaction number, LTO client number, tapos date kung kailan na-rehistro, motor vehicle file, plaka ng motor o sakyan. So ganun lang gagawin nyo kung gusto nyo i-verify kung tunay o legit yung rehistro na hawak ninyo, lalo na yung mga bumibili ng second hand at saka yung mga nagpapa-asikaso online. Ganun lang po ang pag-scan ng QR code ng OR ng inyong mga motor kung nakarehistro pa ba siya o hindi na. Kasi minsan dinadaya, na-edit yung date niyan eh. Pero sa QR code, hindi yun madaya. Sharing is caring!